Ho, weekend na naman. Gaya ng dati, tagabantay na naman tayo. <laughs> Ha ha ha! Wala na naman tayo may content, kaya naman nandito na naman tayo sa Robinson. Sumama na naman tayo kay Mrs. <laughs> Kompleto ang pamilya ngayon ng bulikat niyong kaibigan. <laughs> Ho, hayan, tatlong mga bulikat ang aking babantayan ngayon dito sa Robinson. <laughs> Madami akong anak at madaming anak si Mrs. <laughs> Siyempre, iba magpalahi ang inyong bulikat na kaibigan. Tatlo kagad. <laughs> At hayan nga, hindi na ako makapamili. Sila na lang ang bahalang bumili. <laughs> Wala na akong magagawa kasi napakarami nating anak. <laughs> Kaya paalala dyan sa mga tatay, dahan-dahan lang ang paglalahi ng ating mga anak. <laughs> At pagkatapos nga heto, pupuntahan natin ang bagong bukas na naman na tindahan dito sa Robinson, ang Toby Sports. <laughs> Malamang may mabibili na naman dito ang aking mga anak. At syempre dahil tayo'y tagabantay nga, hayan, ako'y magbabantay lang ng aming mga pinamili dito. At mamaya-maya nga ako'y pumasok na rin kasi nga hindi alam ng aking anak kung anong bola ang bibilhin. <laughs> Ho, kanina ka pa dyan nanonood, i-follow mo na ako, pindutin mo na yan. Shoutout nga pala sa mga empleyado ng Toby's, napakababait nila, baka naman. <laughs> At hayon na pagkatapos nga namili ng aking anak, na una na excited natang gamitin ang kanyang bola. <laughs> Oh, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. God bless.